Hello everyone! Welcome to my vlog! So for today ay ipapakita ko sa inyo ang pagkakaiba ng relocation, subdivision, consolidation, and original survey in a simple way para mas madaling maintindihan ng lahat. Unahin natin ang relocation. From the word locate, meaning hahanapin. Hahanapin natin ang boundaries, hangganan in Tagalog and utlanan in Bisaya.
Example, itong gusto nyong ipasurvey. At ito naman ang boundaries kung saan nilalagay ang mga muhon.
Subdivision survey naman ay ang paghati-hati ng lupa ninyo. Depende kung ilan ang gusto nyo.
Example, ito yung lupa at gusto nyong hatiin into four portions. A total of nine mohons.
Consolidation naman, halimbawa, meron kang nabiling apat na magkakatabing lupa, pwede mo siyang pagsama-samahin or i-combine into one. Tulad dito. Lastly, ang original survey. Para naman ito sa mga lupang wala pang legal papers. Oh, may idea na ba kayo? Huwag kalimutang i-follow, like, and share!